Hello, good morning mga ka-abroad at sa lahat ng mga ex-abroader dyan. Relax, relax muna tayo habang uh, naghihintay tayo ng ating uh, nalalapit na pag-uwi dyan sa Pinas. Alas stress muna tayo habang nagfi-fishing. Tagal-tagal ko rin namiss tong pag-fishing na to. Fishing yata natin nun may may isang taon na, no? Last. Ha? Itong fishing rod ko na to, ilang buwan na itong nabili, nabili pero ngayon pala magagamit, first time. Nakalimutan ko na mag ano ah. Ano na nga ba yon? Yon. Okay. Mamay sulam, pahingin pang ulam. Ito na tayo, baby. Nasaan yan? Morning. Good morning. Yun. Okay. Wala. Wala nang pain. Ay lugar. Makakahuli nga are. Ay linis eh oh. Walang pain.
Kita niyo ng mga ka-abroad dito ang aming pamain, oh. Ah, ay talagang ano na eh. Ang sarap na na rin pang ulam. Dito yung pamain laang, oh. <laughs> Nakadali mga ka-abroad. Kasi napakaliit naman. Tanggalin natin natin balik sa pinanggalingan niya. Nako. Buti lang hindi masyadong lumod yung ano. Ang ganda sana nitong isdang to. Ano ba tawag dito? Yun. Up. Dumami ka pa, lumaki. Group, ano yun? Hindi, ano yun? Mangrove snapper? Emperor? Or yung sweet lips? Ay, sumabit na. Mga ka-abroad, eh, sumabit na. Hmm? Wala, sumabit na eh. Binitawan ko pa eh. Dapat dire-diretso ko na. Wala. Saber. Ah, kung matatanggal mo. Sumabit. Si Fred ang magaling magtanggal ng sabit eh. Sanay ang mag-anglers eh. So, tanggal nga, galing ah. Iba talaga pag eksperto. <laughs> Ay! <laughs> Nabaluktot yung kawila lahat. Naunat. Bagay, buti na lang at hindi naman ano. Hindi naman naputol. Ayan, pwede pa.
Kung hindi, dumaan ng ano, mina. Makabili ng ano, isang maya-maya. Yung mga tig fifty dirhams na maya-maya, masarap na yon. Sinigang. Suwabe ang lasa nun. Ayaw nila ng pain ko.